Alright, good morning mga ka-R K. Kung ano oras yung pinapanood tong video na to. So, yun, nagpa-prepare na si boss nung aming baon para sa aming biyahe. So, meron na tayo nakuha mga idol, galing dito sa may Tanza, papuntang Bacoor. So, metal spandrel ulit yung pangarga natin, tulad kahapon mga idol. So, tara, let's go, punta na natin. Yun, so dito na tayo sa pick up mga idol. Ayan. Warehouse. Dito tayo sa warehouse.
Paano ganyan na ba rin pagdala mo?
Ano? May porsyento nila yung mga
Ah, kada, kada booking.
Oo, kada booking. May sasakyan ka na ba? Mga idol, so meron na tayong pangalawang booking. Bali, galing dito sa may Imus papuntang Parañaque. So, hindi ko alam kung ano tong pangarga ni boss kasi hindi siya sumasagot. Kaya tinawagan ko siya para itanong kung ano yung pangarga niya, kaya lang hindi niya nasagot yung tawag. So, punta na lang natin doon sa pick up. Baka mga gamit to na ano, pang construction.
Kumanan sa General Yenko.
So, tara mga ka-R K, punta na natin. Let's go! Ah, uh, eight. Up. Warehouse number four. Ito na. Dito na tayo.
Kakaiba yung eksena.
<laughs>
Ha?
Ito.
Ay, ano?
Ano ba yan, sir? Na, lagpas nine feet? nine feet lang kasi yung haba nito eh.
Doon na sa
Pasok dun sa taas. Sa taas siya.
Pasok sa taas, pwede.
Oo, pwede.
Pahuli na lang yan, ipahuli yan. Hindi, wala akong sa'yo.
Haba pala yan. Yun na lang. Kasama ba yung mga galon?
Oo.
Yan, yan na lang ipa, i, ano, sapin sa baba nung ano.
Kaya mo na yan. Kaya mo yan.
<laughs>
Malayo pala ng parking.
Alright mga ka-R K, so dito na tayo sa drop off. Bali, binababa na nila bossing yung pangarga natin. So, hinahakot na. Alright mga idol, so tapos na natin ibaba yung pangarga natin. Bali, may nakuha na tayo ang pangatlong booking. So, galing naman dito sa may Pasay papuntang Biñan. So, yung mga pangarga nito ni boss is sapatos. So, on the way na kami ngayon ni boss, papunta dun sa third pickup natin mga idol. So, tara, punta natin. Kung konti lang to mga idol, sabayan natin. So, let's go. Mga idol, so dito na tayo sa pick up.
So, andun si sir sa loob. Kumuha ng stock, umuulan pa. Kuha si Bossing Ed. Si Bossing. Ilang box yun, idol? Ilang box? Tagalin mo yung kahoy sa baba, tropa. Patong mo na lang dito. Arka na. Alright mga idol, so after namin baba no mga pangarga namin sapatos kanina. So nag-abang-abang kami ni boss ng pangarga galing dito sa may uh, Carmona, no? So may nakuha tayo dito sa may San Pedro na booking papuntang G M A mga karki. So mga tela daw itong pangarga ni boss papuntang G M A. So kahit pa paano eh, may karga tayo pauwi sa bahay, no? So sana pagdating natin dun may makakuha pa tayo mga papuntang Gen three or thirteen mga karki. So tara, punta na natin. Let's go! Pick up mga karki. Dalawang roll yata. Ah. Pangbalot pala sa sopa.
Solidum dito to lahat.
Apat, yan po lahat.
Oo.
Dalawang box sa
Wala kang solidum dito ha. Huwag kang mangingilam ha.
<laughs>
Uy, maapod-apod. Pangitong kang an.
Dahil mo na dyan mo sa room sulit lang ta.
Ang urulay, white chop, akong old chop.
Mate!
Uy, eh, mate, mate! Mapilingon ka.
Mate! Hello! Pwede mo tayo dito! Kakarating lang! Sulit lang! Dalawang karton!
Alright mga karki. So andito na kami sa bahay. So hanggang dito na lang muna mga idol. So bukas naman ulit. So see you in my next vlog.